Naglabas na ang IPO ng desisyon tungkol doon sa cancellation ng trademark registration ng TAPE sa pangalang Eat Bulaga na ipinail ng Tito Vic and Joey. So, kinatigan, no, ng IPO ang petitioner, sila Tito Vic and Joey, at sinabi nila na ang originator, creator o may likha ng nasabing trademark na Eat Bulaga ay ang Tito Vic and Joey. So TVJ is Eat Bulaga, Eat Bulaga is TVJ. Kaya po ang desisyon ay kinakansila ng IPO yung ginawang pagrehistro ng Eat Bulaga sa pangalan ng TAPE.
Ayun. So kailan po ito effective? Although nakita nga namin may post na.
May post na ang TVJ eh. Pero pwede na bang namin marinig ng buong buo yung kantang Eat Bulaga?
Eat Bulaga.
Actually, pwede na, no? Pero bukas yata magkakaroon ng press con ang TVJ alas 10 ng umaga. Ipapaliwanag nila yung kanilang mga plano at yung buong detalye, no? So, ang sa akin lang ngayon ay kung ano yung nilalaman ng desisyon, no? At ang epekto nito sa kanilang shows.
Pero paano po ang mangyayari dyan, attorney? Kasi syempre may isang show na yun din yung pangalan na ginagamit. So, should we expect na by tomorrow, hindi na yun pwedeng gamitin? Following the decision?
Well, kung titignan mo yung desisyon, dahil sinabi na nga na ang totoong may-ari ay ang TVJ, dapat hindi na nila gamitin. Pero ine-expect namin na mag-aapila ang TAPE, no, at gagamitin nila yung proseso, at habang ito'y nakaapila, maaaring ang maging posisyon nila ay hindi pa nila ito bibitawan yung pangalan, no, dahil sila ay nakaapila pa.
Okay.
Ine-expect na namin po iyon.
Yeah, pero hindi naman lang ginagamit yung song. We can use that song na, no?
Yeah, the song.
Hindi man yung title.
Oh.
Oo.
The song can be used, ano, lalo ta ito'y parang very key, di ba?
Correct, correct. Tama ka, Joey.
So, papasok na namin si MJ Marfori.
Andiyan na. Pasok na natin.
Ito yung dahilan bakit natin nakuha si Attorney Buko ngayong araw na ito, no? MJ, are you there?
Attorney Buko, Kuya Jovi, Chiqui, and Mase, hello, hello ulit sa inyo. No? Talaga nag-around the world tayo dahil napakarami pa nating coverage. Pero the top story for today, ito talagang TVJ. Nakita naman natin, Attorney Buko, kahit na hindi pa ginagamit ng TVJ officially sa kanilang mga programa or sa kanilang programa yung Eat Bulaga, nag-post na sila kanina, no, sa kanilang social media ng TVJ at yung word na Eat Bulaga ay ginamit nila. Yung title na Eat Bulaga rather ay ginamit na nila. So nakakatuwa at medyo emotional. Ngayon nga, Attorney Buko, viral na yung mga interview mo kanina sa atin sa 1PH at sa News 5 dahil nga doon sa pag-explain mo nito. Anong aasahan natin in the coming days sa TVJ?
Well, aasahan natin na Maaari na nila itong gamitin, no? Dahil ito ang hatol na sinabi ng IPO. Inaasahan din natin na yung kabila ay baka hindi pumayag at iaapila pa nila ito. Kami nananalangin at humihiling na sana para wala nang gulo ay ibigay na sa Tito Vic and Joey ang Eat Bulaga mark. Dahil ang sabi naman ng IPO, at ito magandang tandaan natin, sabi ng IPO, hindi unahan ang laban sa trademark. Hindi porket nauna kang nagrehistro, eh sa'yo na. Registration does not vest ownership. Ang sabi ng IPO, kahit nauna ka nagrehistro, kung hindi naman ikaw ang may likha, mas may karapatan pa rin yung may likha doon sa trademark. No? Kaya kung susundin natin yon, eh dapat ibigay na sa Tito Vic and Joey yung kanilang nilikha.